Mamen, mamen. O ito, sinabawang baboy, mamen, pero probinsya style. Kaya ako tinawag na probinsya style, di ba, sa probinsya. Eh kung ano yung makita nila sa bakuran nila, nilalagay nila. Pero tiyak na rapsa pa rin naman siya. Ayan, kaya ganun ang gawin natin, mamen. Sinabawang baboy to, pero tiyak ko sa inyo, rapsa pa rin to. Kaya tara, mamitas na tayo. Yan. Eh since wala nga naman tayo sa probinsya, dito tayo mamimitas sa palengke, mamen. Ayan, nakahuli ko ng baboy, mamen, kalahating kilong kasim. Tas namitas na rin ako ng upo, mamen. Siyempre, sinabayan ko pa ng ibang gulay yan, ayan. Pechay, mamen, yung napitas ko nakatali na, dalawa, mamen. At yan si Suke. O, shoutout sa'yo, Suke. At tara, uwi na tayo. Ayan, matapos tayo magpitas ng ating mga gulay, mamen, simulan na natin to. Napaka-basic, napaka-simple, pero talaga namang napaka-rapsa pa rin, mamen. Ayan, sinimulan ko sa paglagay ng mantika at ginisa ko tong luya, mamen. Yung luya, medyo matagal yung igisa, mamen, kaya talaga dapat siya yung lumasa sa ating sabaw, mamen. Tapos sinabayan ko ng lasona para mas malasa. Ayan, maliliit na sibuyas yan, pero tiyak na manamis-namis at mas masarap. At bawang, mamen, nilagyan ko rin at ginisa ko na sila. At nung gisado na, mamen, sinabay ko na rin itong ano, paminta para lalong lumabas ang kanyang lasa dyan, mamen. Tapos nung gisado na sila, wala kang gagawin kundi ilagay na yung nahuli nating kalahating kilong pork kasim, mamen. At kung nandyan ka, nanonood ka ngayon, mamen, baka pwede mo naman pakikomento kung saan ka nanonood ngayon, kung saan lugar, para naman para malaman ko kung saan nakaabot yung video ko, you know. <laughs> Ayan, nilagyan ko rin ng patis, mamen. At sangkutsain lang natin hanggang magmantika yan para naman talagang walang lansa at talagang rapsang rapsa, mamen. O yan, isa pang kakaiba sa luto na to. Nilagyan ko ng mais, mamen. Kasi masarap dyan sa mais, lalasa yan sa sabaw ng baboy natin, mamen. O tuloy lang ang sangkutsa. Pag talagang lumabas na yung katas ng baboy, tsaka nyo naman sabawan yan. Criminal water. Goods na yan, mamen, mga 1 litro. Pero bahala na kayo. Kasi kayo naman na magtitimpla ng pampaalat dyan at pampalasa. At tapos yan, nilagyan ko na isang pork cube na meron daw laman ng isang buong baboy. Nung kumukulo na, palambutin nyo lang mga 30 minutes kung pinakuluan yan, mamen. Ayan, at this point, malambot na siya kaya tinikman ko na. May onting diferensya kaya tinimplahan ko lang ng asin, mamen. At ito, nilagay ko na yung upo para healthy healthy tayo, mamen. At kung nanonood ka pa dyan, mamen, pakiliti naman ng onte. Baka pwedeng paki-like and share ng video natin para naman malaman ng iba na pwede pala to sa baboy. Ayan o, sinabawang baboy na may upo, di ba? May pechay at may mais, mamen. Ayan, nilalagay ko na nga yung pechay. Di ba? Hindi lang rapsa, napaka-healthy pa, mamen. Ayan, lagay ko na yung dahon. O alam nyo na, pag nandyan na sa parting yan, pag dahon na ang nilalagay, malapit nang matapos yan, malapit na magkainan. Kaya alam nyo na kasunod niyan, isisigaw ko na. Rapsa! Man!